Pangwalo, pangwalo. Ito. Pangpito. Oo. Oh. Inabutan na kami ng unang talaot. Mo rin na mo?
Pana sa ta. Ha?
Ang galing talagang pumana.
Nakachamba tayo, nakachamba.
No?
Wala, kalayan yung pati nga gud.
Bukol lang, bukol. Rao, lakadako.
Ah, mamsara mo sila, lagyan nila mamsara.
Kaya ko sa luba. Patay na. Hey! Eh, laban ng laban. Grabe kalaki niya, no? No? Hindi pa pag tumama yan sa ano nyo. Yun oh, ang laki. Ayun na yung unang buya. Sana may huli tayo. Uy, buhay, parang buhay pa ata yan. Buhay pa nga. Buhay pa. Ay, isa, isa, kulsa. Asa kutsilyo?
Ito, sa loob. Mataas kami, bay.
Wala na, largo na na putol. Sige.
Gigi.
Ah, halak ka. Pumasok pa siya. Ay, patay naman din eh.
Ha?
Patay na. Hey!
Bakit ka?
Matay, buhay pa di ay. Bilis-bilis pa di siya. Dito ka. Mamuhay ka dyan.
Pagi!
Halo, ang laki. Gilublob ka na eh. Ang laki oh. Ayaw talaga mawala sa palangrin natin. Always present. Kuha eh. Ang tapa pag gini siya dyan.
Ha?
Ang tapa pag gini siya.
Ilapit ka ba?
Yun ay.
Ingaw.
Sakabay.
Patay ko. Uy, bay. Uy, bay.
Ayo uy, bahala po kada. Katin bay. Uh, laban ng laban. Ana, ana lang. Ah. Sound bay, sound. Sound, sound. Sabi ka laki.
Kaya putulin natin kasi mahirapan kami mag ano, tanggal ng kawil. Baka matamaan kami ng ano niya. Yung buntot na may binsol. Baka madisgrasya kami. Ayun o. Sabi, nabi. Okay. Ayun o. Laki. Sorry. Sorry kaibigan. Ito na naman. Ito na naman. Oy, iba na naman yung ibang klase. Sa mga kuha naman ni Jericho. Nga ni ugnaong.
Ibang kulay guys.
Ganito. Ah, mo gini sa panaibang oh. Di ba biraba bay? Oh, yun oh, grabe dalawang binsol oh.
Oh, napiktil bay.
Ha? Buwan na saranggat na. Saranggat na.
Lah, hindi laban guys.
Ito ba lago kami sa Dire pa kami bay. Bite pa. Yan oh, grabe yung buntot yan oh. Yung buntot yan malaki. Dire pa bay. Ngati pa.
Hmm, sabi na ako nga ta.
Oh, tingnan nyo, grabe, grabe kalaki niya no. Oh, hindi pa pag tumama yan sa ano nyo. Grabe kalaki. Oh, ayun oh, may brown pa oh, ilalim. Saan na bay? Luba bay? Bay, luba, mura mo nagluba bay.
I don't know.
Luba lagi bay. Bay, luba bay, luba.
Ha?
Luba bay, luba bay. Klaro luba na bay. Klaro luba na bay. Tanawa. Tanawa gasang.
Lupa maka. Oh, lupa forma ko. Eh nagna nga.
Hala, akala ko, akala ko grouper na. Yung puti, akala ko bunganga. Eh, bato pala. May huli ka lang maayos, brother.
Wala.
Wala pa. Indong, taka, indong, isang indong, tsaka dalawang pagi. Ayun, may namumuti-puti sa ilalim.
Isa guys.
Ay, may grasya na, maayos. Mamsa, sana pula yung hasang. Kuya wanig ko ano eh.
Ha?
Kuya ko ng puti naghasang. Ano? Ayun na, ayun na. Yun, yung puti-puti na. Pandaran natin, pandaran.
Ay, ay,
Pandaran natin. Pumuputi na ang hasang ng mga pamain.
Yun, nakapabay.
Ha?
Gusto yata na.
Eh, mamsa yun bay. Mahirap po nilutaw bay. Bay, dako ah bay. Ay. Bay, isang taha bay ha. Ipakita ba? Nya ilakon. Ah, bay, labas kayo bay. Labas kayo. Patay natin yung ano, generator. Patay natin generator.
Yun. May mamsa na. Krakop ay. Hala bay mo mag delikado ay puwa bay, puwa bay.
Ay, kuha bay.
Puwa. Puwa murag hala. Dubok man bay.
Ha?
Dubok.
Boy. Ay, nga, bukbuk bay.
Ay. Ay, pwede pa, pwede pa.
Eh.
Di saud, saud. Saud. Saud.
Ay,
Nagamay lang ko matantang mayo.
Bay pa bay. Bay, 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 ako bay na bay.
Ni.
Atay na bitay. Ay, puwa bay, kay puwa bay.
Ha?
Kay puwa ha, labas kayo.
Patingin. Ah. Madapa ba ka nagpalit?
Dapat na. Ay. Bata bay.
Putla, putla.
Bay, mako na.
Sige, putla lang, putla taga. Nabaho na bay.
Ba, bay, bay, ba kayo?
Putla, putla. Putla oy. Kutsilyo.
Yo. Taga na.
Sige, sa kwata, pakita. Yang hain nagkatumbang sa mga. Tara, tara, ikon, ang lawas ba?
Nakalapikon.
Sa inyo ni kaon bay.
Dapat nagila ba eh.
Okay. Yun o, ang laki. Ah, gibay.
Dako kayo bay.
Dako kayo.
Saan?
Yung baby. Sumok na.
Ay, kayo bay. Ah.
Asa man puwa man puti man.
Ah. Ay, kami.
Okay, sige na. Yan. May isang mais na tayong huli. Pero delikado yung ano, kalagayan niya. Ito yung hasang. Pero yung kataw, yung laman niya matigas pa. Sana mabinta yan. Pating bay.
Ha?
Pating. Buhi, pating buhi pa.
Ha?
Pating buhi pa.
Mungkin.
Shark baby shark. Shark shark shark. Dot dot dot. Tangigi tangigi tangigi. Patay mo ka.
Wala, buhi man eh.
Buhi pa na oy, no?
Ay, bay. Wala, kalayang yung pati nga gud.
Bungol lang, bungol. Ihong bungol. Grabe ka naman. Oy, sige. Baka wala ka doon. Hmm. Sige. Grabe ka naman oy. Kumain ka pa talaga. Hindi ka na laging naging luba.
Sa kasamaang palad, day one, uh, lugi tayo. Yung huli natin isang mamsa, isang indong. Yung mamsa, alanganin pa. Ito na yung ano natin, no? Dulo.
Formal.
Ayan. Kagabi din, mahina rin yung kain ng ano, isda na night fishing kami. Bawi na lang tayo mamaya. Ito na yung day two natin, day two. Ito yung unang huli natin, no? Isang pating, dalawang pagi, tsaka isang mamsa. Sa day one. Day one, day one. Oh, handa na tayo. Handa na tayo kumain. Sa day two. Kain muna kami na agahan. Tapos mamaya, prepare ko yung mga buya at saka kitang. Kain-kain tayo. Yung ulam natin, ano, tulingan. Ano? Tsaka ito, bagong, bagong ano, saing. Kain na tayo mga ka-T V Mix, mga ka-brother. Kain-kain. Team ni Buhay Isla, may huli silang isa. Isang grouper. Sige, bay, masaka ka bay.
Ay bay bay.
Ay, saka.
Ay bay ha.
Ah. Malaki, malaki.
Yun, dari Raymart T V Mix mga bay. May huli kayo?
Ah, isang mamsa saka isang indong.
Oh, may, may mamsa pala eh.
Na nahangir ang kitang. Lah, rao, lah kadako.
Ah, mamsa na mo sila. Lami na mamsa na.
Di kadako sa luba. Laki, laki ng huli nila mga ka-T V Mix. May lapo pa.
Ah, mama mo.
Ha?
Yung pabuat.
Kita ko eh. Ah, dapat na eh. Sa boss.
Tapos yung lorde.
Dako lagi lang. Dako eh.
Wa, og ari ra mo ning area. Wa mo pa boss.
Prepare na yung kitang natin. Buya. Yung mga buya naka-prepare na. Ah, simulan na, simulan na naman natin yung bakbakan ng ano, panghuhuli ng siwsiw. Para makapain tayo maya. Sana bukas makabawi tayo. Ipon muna kami ng ano, pamain. Ito yung sobra pala kagabi. Kagahapon na pamain. Yan. Ah, dalagang bukid pala. Oh, dalagang bukid. Ah. Dalawang piraso. Ah. Siw-siw.
Ayan. Haan, red snapper. Parang muong. Oh, parang muong. Lalaki pa to eh. Bitawan lang natin. Bawa. Ibang klaseng kulay. Manilaw-nilaw. Mm. Good size. Ah, dalawa na naman. Ilang piraso?
Tatlo. Isa.
Laki ah.
Dalawa.
Eh, dakdag po.
Tatlo.
Ang lalaki oh. Ito yung na ano niya. Naipon niya. Ang dami na rin oh. Dami.
Bala.
Na ito sa atin oh. Yung naipon natin. Yan. Marami-rami na rin.
Oh, sali na.
Kasebo.
Mga matay bay.
Init na. Ah. Ayan na. Okay, ang dami na. Sali na rin sa atin. Ah, marami-rami na oh. Hmm, marami-rami na rin. Ah. Okay. Okay. Eh, pangkain na tayo mamaya. Ah. Yan, kain tayo. Kain, kain. Bawi sa ano, pagod. Ah, ang sarap niyang ano, inihaw. Tapos yung sasawa na may sili, na may kape puro pa. Kain po tayo, kain, kain. Sarap na manghang.
Hmm. Wala lami sa kabutangan. Sobrang lami. Kain tayo, kain. Hmm, sarap ng ihaw.
Walang kain sa ilalim. Sa baba meron.
Hmm. Hmm. Hmm, sarap. Anghang-anghang pa. Hmm.
Kape, kape.
Hmm, higop kape. Hmm. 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 Kape na puro. Ah, sarap. Ah. Kain muna kami, kain muna kami. Bye bye. Una area. Pangalawa. Hmm. Andar. Hmm. Kalaking siw-siw. Sana makabawi tayo. Ah, bibitawan ko na ha. Ayun na siya. Kita-kita bukas umaga. Ay, hindi pala. Mamayang gabi, magna-night fishing kami. Kung may mahuli, sisingit lang dito. Pag wala, ah, diretso tayo sa umaga. Sana makabawi tayo. Eh, tapos na kami area ni Brother Paul. Medyo nahirapan kami. Sobrang video-video. Yan, sana makahuli bukas. Kita-kita bukas. Dito tayo sa likuran ni ano, Buhay Isla, team niya. Yan. Ah, iniyaya tayo kumain ng hapunan. Ayun bangka nila. Nagpe-prepare pa sila ng ano, ng hapunan. Si Millard Fishing T V ayun, no? Yung may maliit na ilaw. Ayun, ito, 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 ito. Papunta pa rito.
Kain ba kinilaw?
Hinihintay lang natin. Ha?
Kinilaw?
Kinilaw?
Kakain ka ba?
Anong kinilaw? Tangigi?
Kinilaw tangigi?
Ah, ang sarap yan. Yan, magikilaw ang team ni Buhay Isla ng ano, tangigi. Makikain tayo dahil gutom na tayo. Ayan na si Millard Fishing T V. Paikot yan. Ah, dudugtong yan sa bangka natin dito. Tapos sila Bu- Buhay Isla naga ano, slice ng isda. Ayun o. Slice sila. Ayan, paikot na si Millardi. Ayan, kopi tayo mga ka-T V Mix, mga brother, kopi, kopi. Yo, kopi yo! Ayan, ayan, dito, Millard Fishing T V. Kape tayo, kape. Kape, kape.
Balita
Kaya mga ka-T V, mga ka-brother, uh, ni inimbitahan tayo ni ano ni Rain, uh, Buhay Isla, yung team niya na makikain dito hapunan sa kanilang pagkain. Napakasarap ng ano huli nila.
Yon.
Ito yung huli ni Rain na ano na pa, mo rin na mo.
Pana sa ta ha?
Ang galing talagang pumana.
Nakachamba tayo, nakachamba.
Tapos ito yung sabaw, sarap. Ayan. Ayan si Tito, Tito Milarde. Ayan, sa dulo. Nakaparelax-relax lang. Ayan, kain na tayo, kain, kain. Ayan mga ka-T V Mix, mga ka-brother, uh, katapos lang namin kumain. Ayan, babalik kami sa aming bangka. Ay, maraming salamat sa iyo, bye. At sa iyong team.
You're welcome.
Punta na kami sa bangka. At mga wil na kami panggabi. Tara Brother Paul.
Ah.
Kayo, mga wil kayo.
Mga will din, baka makachamba pa.
Okay. Sana makahuli tayo ng ano, pagi tsaka pating. <laughs> Dito na kami. Bay, una bay.
Huli si Katibibi.
Yes.
Chamba.
Anong halimaw kaya ito? Hindi malaki, hindi maliit.
Regular lang.
Ah, medium. Ay, naku, ano kaya ito? Mukhang bung... Ah, naputol bay. Bugkon to bay. Oh. Uhoy. Aum-aum man.
Lagan.
Aum-aum.
Aum aum.
Ito na yung last part ng day two natin. Ah, sa awa ng Diyos, hindi tayo nakahuli ng panggabi natin. Hindi tayo nakadali. Ay, matutulog na siguro tayo kasi alas alas onse trenta na ng gabi. Yung kasama natin tulog na. Ayan sa unahan. Ah, pero yung kawil natin nandyan, nakatali lang. Kung sakaling may huli, ah, sigurado babanatan. Kaya yan, abang-abang na tayo sa day three. Kita-kita sa day three.